Hello po, isa pong iron bridge ang ating tatawirin. At yun nga po, abutan na ko na nga po ang paanan ng Wawa Dam. So, syempre, ang bagal-bagal ko po talaga maglakad, no? At ayun nga po. So mamaya, makikita nyo na po ng buong buo ang Wawa Dam. Yan nyo naman po, oh, ang lalaki ng mga bato, no?